Saan ko ito i-charge mo?
Oh, pamain po nito ang world clock. Pabaliktad ang ikot. Oh. Maganda to kahit walang battery.
Magkano daw yan, sabi ni ano?
Dos na lang.
Okay. Mine, Orasan, Ate G. Matan. Oh, balot mo na, Mari.
Okay. Screenshot mo na po. one, two, three, three, two, one. Sa'yo na to. Chat mo kami.
Oh, ito.
Next.
Pamine.
May may-ari na nito.
Colorful na palda pambata. Oh, fifty. Mine, palda, colorful, fifty. Oh, ayan.
Tapos na. May kumuha na.
Pupunta ka na tumodo sa lima.
Ay, okay. Sige, ma'am. Ano, Donna Militar.
Okay.
Mine, Donna Militar. Ano sunod natin?
Ah, ito naman po, si Pitan. Kinakalawang lang, huwag kayo magpapasugat kasi baka matetano. Magkano ito, Mare?
twenty.
Oh, twenty na lang. Oh.
Kahit lima, hindi ko bibili niyo.
Ano ba yan? Oh, sige, sampu na lang kung ayaw nyo twenty.
Gagawa kong pangalan dyan pag susunod.
Dos na lang, dos, mine.
Mine, Michelle.
Ah, si, oh, si Ma'am Michelle Morta. Oh, may nasa iyo na to.
Dali.
Oh, one, two, three, three, two, one. Okay.
Baka may suotang bastos eh.
Okay, ito. Mine, Walis Tambo.
Ganda niya.
Tampo. Maganda po siya.
Diba? Bastos.
Ano na lang. Parang kaya.
Esperanza Sarmiento. Okay, pabalot mo to.
Kaya may hari ako meron.
Ate S.
Kabayo lang ang hanap.
Ate, papakilala ko na to.
Okay.
Parang pang-pintura na yun.
Ano sa...
Magkano yun? Sampu?
<laughs>
Oo.
Ito,
Huwag ka na nga, hindi ka pa nga nagmamain. Ang dami mong sinasabi.
Two, four.
ito, ito ano, manahimik kayo.
Okay, ito. Mine shoulder bag. Magkano to?
Ano yun?
Ay, one fifty yan, mahal yan.
Lacoste.
Ano hinihingi mo?
one fifty.
Umuwi ka na!
Okay, ito.
Branded po yan.
Mine bag.
Kinukulit mo ko ah.
Sheris Manabat. Okay, ma'am. Thank you. Mine.
Okay.
Balot mo na, Sheris Manabat.
Screenshot mo, screenshot.
Is, is, paki-screenshot lang po.
Okay.
Okay.
Ano pa?
Mag-ano ka yung plancha?
Ay, peanut butter.
Ito eh. Peanut butter.
Baby, oh.
Yan mo. Tapos ito yung plancha.
Ito po, next item, peanut butter na bawas na. Ano na lang to, twenty-five.
Okay.
Ah, Jojo, eh.
Mga tatlong tinapay pa mapapa...
Ayan na, Mari. May nag-mine na.
Oh, may nagmay na.
Marivic Asol.
Okay, Mama Marivic, sa'yo na to.
Okay, pabalot na yan.
three, two, one, one, two, three, screenshot.
Ah, bigay.
Okay.
Ito na, sunod natin.
Ina mo.
Jojo, pwede pa oh.
Dito mo lalagay yung mga...
Paalala lang po, ay ang ating mga items ay galing po ito ng Canada.
Oh, galing ng Canada.
Canada. Ayun kayo.
Pagod ko.
Okay, ito. Mine plancha.
Nakakapagod magbigay ah.
Di ba binabad ito?
Mine plancha. Magkano ito, Mari?
Ano, two, four.
Plancha, seventy-five na lang yan.
Kuha ko lang kinuha.
Kasi umiinit yan yung hawakan.
Oh, mine plancha, seventy-five.
Tara!
Ah, ay, ay, ikot, ikot, ikot.
Mine shampoo.
Mine sampu.
Hindi ako mano.
Oy, naminay na.
Hindi ako mano.
Cheryl Manabat. Sina Cheryl, ano?
Ang dali lang. Oh, dalawa na yung kay Cheris Manabat.
Di, oo. Okay, ma'am. Thank you.
Kasi nito mga vlogger na.
Pwede ba sa labas na kayo mag-vlog?
Nagpapamain nga kami. <laughs>
Mainin yung mga mukha nyo.
Okay, mine boxer short, five pesos with lining black.
Boxer short, mine.
Tangina niyo, magsilayas kaya kayo.
Okay, Sir Jeep Manabat, mine, short.
Eh, pati si, pati si Jeff Banaba, buwisit ka.
Mine na.
Si Jeff pa nagmay, napakasungit sa damit niya. Buwisit ka dyan.
Ano pa ba ipapamine natin?
May puri ka mo. Ano may nakita mo dyan?
Okay, mine microphone. Buy one, take one. Oh, twenty-five.
Ina mo, wala akong bodo ka nga.
Alam, may nag-mine na.
Namayin mo mukha mo.
Okay, Mama Rebecca Sol, dalawa na po yung na-mine nyo dito.
Talaga lang ah.
Walang bodo, ang bantot oh.
Naunahan ako sa tambo.
Doon ka nga. Ano naman nito?
Okay, abangan nyo po yung live po namin bukas at parating po yung mga bagong items. So maraming salamat po sa mga nagmamine.
Uy, bantot to.
So hanggang dito na lang po ang ating live at kami ay matutulog na at may pasok po bukas ang aming mga anak.
Gulay, malung.
Okay. Bye!